Good morning mga kadimax. Another day, another cave to explore.
Haloy man sa nako.
Guess where?
Hawid gabi kay class ay.
Adto mi sa barangay Bulibulihan. Usa among adtoon nga among usa ka amigo to si Yans T V. Nga usa akong nakontak didto. So kita ta didto. Ato ta sa barangay hall to para mo communicate sa atong barangay captain dayon shoot na ta didto sa ilang lugar. Kana nga cave usa na siya sa mga naa na siya tubig dayon ang lula ng tag-iya ana mao'y tiglabas sa mga sinina sa mga Hapon sa unang panahon.
Dito.
Naa na mis Bulibulihan og nakita na mo among guide to si Mister Yans Kiboy, Yans T V ng Bulibulihan ng Mabinay. Na Sandro Patrias likod ko. Mga idol na niya siya.
Sige, sige, magdali ko sa kay Sandro.
Sige, sige, sige.
O kuan man ta siya kay dagan pog bais dito god. Ya mag oh magdala mo ta siya pog kuan pog kay dagan biyag bais dito pod.
Sa lalom.
Kamanugba dita.
Ah, pwede ta to.
Karim, so mao man ni mga pan mga hunter pre. Problema lang kay wa di magluwas kay ari.
Mga kadimax, paingon na mi sa cave. Muna siya ang dala na to.
Tanami unsay tsura aning lalom ah, sa agianan, pila pa sa kataas, estimate nimo og unsay ngalan.
Ah. Taas.
Sige sige, istorya na mi, maminaw mi.
Taas. Ang babaw dito dungka. Dito masungko. Lapad na sila. Lapad. Ang kini mga taas mga singko guro say.
Unsang kataas ni? singko kilometro.
Oh, ang babaw.
Na siling, ang siling.
Ah, height, height.
Dili ang ano no, ang gitas no.
Ah, hay ka. Ang katason dito mga diyes guro.
Sa kutob asa ka kutob? ten kilometers.
diyes kilometro hay.
Oh, okay.
Sa diri pikas nga area, wa jud mi kabalo og asa ni dapita mo kuan kay pati yung pakalayuan.
Kani dungka gani bintuhan.
Naka nakasulod ko diri, nibalik lang ko kay murag
Balik sila.
Oh, pero dako
dako dito sa kuan sa sulod, dako dito sulod pero sa
Dako ni sulod. Kani gamay ni.
purpose kami namin diri karon nga grupo ha, gi kan may coordinated na may sa may namin mando sa sa ato ang L G U Mabinay nga ma-explore na mo ang ubang cave dire, labi na dire sa Bulibulihan kay inyong mga caves dire walay wala ma-record.
Oh. Oh. Hmm.
Kay kaduha na mong gamaan niya na mo ng dokumento kanang gamaan na mo mapa, mga na tanan, dayon i-assess na mo kung unsay napuyo sa lalom.
Hmm.
So diha diha na mga dokumento ang inyong mga kuweba.
Sige. Let's go. Ah.
Ah, okay raman di ay.
Ato na lang taon ron.
Ila daw gihagdanan.
Grabe akong idol ga tiniil ra oh.
Ha, gatiniin?
Grabe. Sapa na ron?
Oh, sapa na oh.
Ubok ta ron?
Wala dako as ko ano.
No? Pero tubig ko.
Dako as spider la.
Perfect.
Grabe oh. Saan na siya, Brad? Mura mag ah,
Hindi mo gawin ang mga man.
Sandro Patria. Inani ang sitwasyon sa ato ang entrance, medyo descending siya tungod sa cave. So naduong nato ang tubig na sa sulod sa cave.
Manawa di dito. Ano na water?
Mo ni.
Ha? Uy, di na maligo.
Wow. Kani langob. Kani langob mong gipangita. Sus.
Oh, dire mi makuha oh.
Mo ni langob.
Dire mi mo kandol, maligo dol.
Sa una.
Oh, taon na. Maligo, makabo.
Diya mo maligo kanang kanang tubura diya.
Oh, kana dia. Dia magbubuhay.
Pastilan mo ni mo ni diri man labay yung lula sa una sa mga iyang mga sina sa mga hapon.
Oo, dire mga kuan sa hapon. Oo.
Wow. You hear that? Sanina sa mga hapon.
Ah, wala na.
Una, una, dong.
Basta ko pa rin. Kaya nun. Oh, kana ka lang.
Ato ato Jeffrey.
Di kana dia. Usay, kana dia, ana na dia unahan. Unahan daw ana, unahan wala dayon. Oh, pero kana dia may patinda rumah. Kanya ay. Wala sudlo na to rin kuan.
Ah. Kani puto tani.
Ah, putol na siya.
Mabot ang tubig sa pawan ni sa upa.
Dire ba kung balakon rin pais?
Ane?
Oh, dire. Kada may pais.
Sa to padaghang bayas ini sa una.
Oh, eh. Isa karon.
Diya mo bultangan niyo.
Karon na kani pais dire.
Isidro Patria. Ayun. Grabe ba?
Guys, De Mack's T V, look who's here.
Wow.
De Mack's T V.
It's me.
Yes.
Where is Kuya Jeff?
So, ito na bro. So later on ako makita na si Yans T V na mabinay diya sulod.
Sige.
Bisa na itong guide. Uy,
Ato mulong ni siyang T V diri. Muni kusgas buli-bulihan. No?
Mo ni siya ang sitwasyon sa sulod sa cave. Ha?
Ay, bibiyat si Mantuhan na rin.
Ha, ikay no.
Lumang na ba to? Hindi ko na malayan eh. Klaro man gud to.
Wala, na, wala, wala, wala.
Ah, wala.
Munay tail sa akong amigo dire nga sapat kusgan yun siya Stevie dire gatinil rap kami kasapatos mayo.
Oh, klaro man gud kay interview.
Awa ay awa ng idol ninyo yung may ah, <laughs> katawan ra ti ane.
Ah, katawan ra.
Kabuing. Wow, beautiful snake. Muni, muni ano ni ito yung ahas ni Yan Stevie dito sa ano, sa Bulibulihan. Ito
Ah, dili sunod. Wala, wala nang lagi gawas dito.
muni siyang ika muni siya taas. No? Tunas lalo mo ko sa.
Wala, wala, wala pa.
Wala pa, wala pa.
Gahukas pa kay tubig na.
Nag, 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 nagplano pa.
Uh, dito sa sulod.
Sa sulod na tulo ka kuan dito. Tulo ka bangag dito.
Unya.
Nya, di butangan na to og timailhan ba.
O asa ta mo agi.
Hugas na ta mo agi. Kay para inig balik na to natay. Kuan.
Sige ah.
Uy, ni kuyog magsawa.
Adi, adi.
Tala. Yo.
Kaning bag mo na okay ni mabasa dira.
Ready.
Ari ka mga anay.
Ya, ibo ni payo. Ay, yes, so, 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 kaya man ko.
Nagikot ko.
Tangon. Bali ba kung dali-dali gigag pa-inject.
Lagyan mo ba diri?
Medyo lisod ko sa ginawa.
Sino ka dili dia, bro?
Hmm?
Sino ka dili dia?
Naa si Yans T V o si Kokoy o katong usang tano dito sa lalom. Atong sundon.
Si Kokoy ang nagsunod.
Sulod mag ko. Tahan.
Ah.
Ibili na ning bag.
Ah.
Unsa man na may mga extra battery diha?
Nari ba trader der?
Tara na ugon diri, bro.
Cellphone ra.
Ayun na gon, nya tulo man ko na.
Um, madala ra dili gamitan og P C.
Ay ra kay malubat niya ko diha.
Dala ra.
Dala na maabot ra still.
Di na lang ko musulod dira. Ihatag na ni kong buklay kani.
Yata nang Yans T V na.
Kay basi delikado kay.
Hatag nang yan T V ring helmet. Hatag ning yan T V oh.
At taga balik ka do.
Kani inyong mga bag.
Ayog lang dala.
Ah, dalan lang mas babaw. Miss.
Napay tunol nimo.
Sige, sige.
Ipasulob ni ni Yans T V ha.
Kare oh.
Ah.
Ipasulob ni niya ha.
Lods mo ni bago na.
Kaya man gauna man siguro siya dito. Dara.
Tukag I B mo eh.
Okay.
Mga kadimax, medyo lisod-lisod jud siya gamay, no. Naay ka na ng ugon, no.
Okay na?
Okay, okay ra.
Okay, ah, madala ra, okay ra. Di ra ma
Dira kinahanglan tubig, akuan ha, pisi.
Di ra kanang pisi ni. Okay ra. Ah, video kayo, video kayo.
Bantay ni, do. Oh. Hari ka kay no murag ipis-ipis.
Matangtang.
Asa?
Karing butuha dito ka.
Hala, murag, murag sumpay ko ni dito sa tong gisudlas na mangka.
Ipis ni.
Abot lagi kung naglamang ka lagi.
Ano yung manifest?
Hmm, ipis na.
Asa dapit?
Kayo patong ani, dito ka.
Ah, okay.
No, kayo kandes lalong. Nan. Okay.
Kabidyo pa po ko ari.
Medyo gamay na ang hangin. Pero lisod na yung part nga
Oh, betul na to ya.
Pagkaanay ning lawas di ay.
medyo gamay-gamay na siya dire.
Slide and crawl, snake roll. Alright, muna si Koy Santi. Raymond Santiago, sagyad ng diferential oy. <laughs>
Yung lipid dyan.
Sagad.
Oh, hinay kamang nag-amo ang De Mack's.
Okay.
Bus, gisi naman ning short di ay.
Agay ko D-Max oh. De Mack's dali ng tawhana.
Oh. Oh.
Be. Grabe, viral na po ni De Mack's T V oh.
Alang-alang man siya. Yaward. Ah, lantaw sa diri.
Ito ara. Lingi gamay dol, kana dol. Grabe oh.
Guys, mga kadimax, inani ang sitwasyon sa cave, sa Bulibulihan.
Mm.
Mo kamang ka o kung makatilaw ka, kailangan ka mo kamang para makatilaw kag bangag.
Ah, laming bangag.
Abot sa sulod.
Lami nga bangag.
Tungyaw.
Lami nga bangag sa sulod.
Ah.
Ito ara.
Ha?
Grabe oh, Marinox T V oh.
Sila, video ko ito nila.
Ay, ano ba?
Computer sa'yo.
Asa dapit?
Wala mo. Oh.
Wala pa man sila.
Tapos sila.
Oh, layo pa.
Aray. Slide and crawl cave. Ah. Ha?
Mapuno ni mapuno ni kuan alam mo ba?
Dili ni? Dili ni. Bawat lalo mo ka. Huwag mo kusog may bagyo.
Abot babaw ang pan tubaw.
Hindi ni maabot dili. Hindi na ka wala ko.
Kuya, giputol man niyo.
Oh.
Oh, saya nga buti ba?
Putol na, wala may hulog.
Wala.
Ikuha na.
Hindi kuan. Buwan na tayo.
Ah.
Bukas na yung Wow. Ay, ano? Pinag-iba sa balay.
Ay, lang kayo.
Dito. Para pa ang
Dalawa na nimo sa inyong balay, bulabog na.
Bawal na.
Bulabog.
Bawal.
Ang mamatay na siya.
Bawal na. Ah.
Hindi na ko.
Bawal. Ah, bawal na.
Karga.
Sa kini ba? Kami na wala ko. Dala ko ito. Isabot.
Metro, metro, pagbalik na na, balik.
Sige, luto.
Para makakuha ka sa maximum ng distance. Distance paingon sa sa house.
Cave Lord.
Kami na ba kami? Kami na kami.
Okay?
Ah,
Sa ato pa
ang kanina diyo mga puti.
Ano mayor?
Diyo, mga puti. Ah, diyo ba mga puti?
Tulog.
Ay, binuang bike.
Oo, oo.
<laughs>
Mas kulang na
Ha?
Oh, wow, nice. Oh, nice kay dawa.
Wala pa rin.
Wag baliw, no? Wa pong dadaan po diri. Pasingot po ba? Mura po taga baliw ba eh? Baliw kipod ba, no? Matod pang Sir Jeff.
May siling ha, kay halang ni. Tapos na putnahan. Amping ng mga lods yung kahugaw ta pita ba? Ah, hugaw na eh.
Dili ako.
Nako kay
Likod ra, likod.
Bali di ba?
Wah man mo signal.
Lago ta ko si Kuan Bat.
So mag-off aglikod.
Pagani. Uy, likod.
Aglikod.
kay ano bro, nobody cares.
Ay.
Ah, oo sa imo bro.
Ayaw ah, Sir Jeff.
That's why I am I am sustainable.
Ayo bro, ayo bro.
Ayaw ah.
Sandro Patriana ha?
Ala, kala kalamang man.
Muna san Muna Sandro na pod.
Ah, kalamang jud doon.
Mo ni bay. So sa ni
Iuna sa sako nimo bay. <laughs>
Ito bay. Ang ko sa Dili ka bay. Ay mo guide sa gapong day no.
Ha? Push ka na sa dako.
Ay, ang tubig nito ang gugmay.
Wala na daw do.
Gamay, gamay.
Pero masulod ra.
May tubig, kapit na mapasisilip lagi.
Kaya bro, check mo diya.
Ah.
Masinay diya.
Pero gi-check ni sir.
Gamay kayo bro.
Ni kay
Kailangan to ko sa i-check ni sir.
Gamay tayo.
Naro, naro ka tubig.
Ay, mautuod sa.
Ah, may running water. Muna dinig.
Kay dito ubit ot dito.
Ang gugma kong nahunlak.
Kadawat ang mga liit kay.
Ha?
Ang kabalo ka sa kadawat ang liit ka ng limestone. Ituto ninyo kamo.
Lang.
Inga na oh.
Manip-manipis ninyo kamo.
Apo, apo.
O ako. Kay kamo sa calcium carbonate na siya.
Ang pagkatanaw.
Nga decaying materials ba more
Yung gawa sa mga warrior sa langob.
micro micro organism ba nga
Sorry to tell you mga kadimax na ang atong uh, passage dito going exit ni close na siya.
decompose ba. That's why
No, siya katilan.
Ni close na ang atong exit, so we need to go back.
Mabaw.
Backtrack tayo kasi wala nang exit doon. Lalabas na ang mga kusgan sa Mabinay.
Kaya dili kita ka guys kay at hunlak magkuan dire.
O kuyo din niya si ang atong karaan nga guys si Agapong.
Dito.
I love this job.
Uy,
I'm a madman.
Naamo ni mo ni caveman sa Mabinay kani oh mo ni among guide.
Ah, kaya ko bro.
Pwede na tumataw.
Ay, sorry.
Kaya ko bro.
Oh.
Again.
Mo ni among kusgan nga guide sa bul sa buli-bulihan.
Dead end, dead end.
Dead end.
Oh, mao ni mao ni si Bagulbol.
O kani pong sunod mo ni kusgan nga vlogger sa Mabinay.
Ha?
Yan sa T V na. Kita mo na ay daghang idol ang tawahan eh.
Thank you, thank you, Dol.
Kita kay mga vlog ani mga editing nga mga mahimong mga say mahimong sawa.
Thank you, Dol. <laughs> Ano ba dupan? <laughs> Oh, kani si Sandro Boy.
Kana mahimo man ang kabog.
Power kay full power.
Kani Sandro Boy, mo na mga kuan, mga gilugan sa mga chicks.
Ah, ala.
Gilugan sa mga chicks diri sa lungsod sa Mabinay.
Matay naka naka nakamaong po dol.
Kumpiyansa nga mao na si
Lagi no.
Dol, nakatag-an ang po.
Takan mo lang nga.
Pero dol kat katulo ko na bikugi dol.
Kuan din dito pa
Ah nga oy dire, dindres paa og dire kilid.
Ito nga.
Ligid ko ba niya lahi man ang mga bato dito kay mga hait kay ba?
<laughs>
Murag mga boulders nga inanod sa tubig.
Ay kayo. Di na pwede no.
Unya inaaning passage na kuan ang mga bato ba? Makita nimo sulod dako pa pero di na magian.
Ugna, kaya ako na ito kim.
Sus, kaya nga, naigid
Ah.
Nindot kina dito sa sulod.
So balik na balik.
Yeah.
Nya, dako kayo nga ga circle nya makita ang langit. Dito sa sulod.
Ang sa unahan na, mo na imong ingon ako nga naay
Dili na.
Pero pati pang pagkalayo ah.
Dili dili na mosulod, dili na mosulod.
Ah, layo kayo. Dili na nahunlak.
Na, nasirado no, pwede ani
Nasirado bro.
Nasirado.
Na
mayutay na ani ron.
Ano nahunlak.
kuan sa boulders bro ba?
nahun nahunlak, nahunlak
Inani oh.
Oh, nunlak.
siya, nahulpa, nahulpa.
Niya kuyo kay bay kay mga boulders niya.
So far so good. The exploration is yes.
Tabang tang inting ato.
Nice kayo ang cave.
Tabang tang inting ato.
Sa Bagtik naman tay Baliw Cave or Crazy Cave. So naa po ta diri sa Bulibulihan, Crazy Cave.
Excuse me, bro.
Kanang mutukag ng imuhang mga differential kung mukamang ka. No? Ang hitsura sa mga naong gikan sa langob sa Bulibulihan.
Hello.
Tantawa.
Dol, salamat kay Idol no.
Salamat kay sa imong pong pagay namo kay og si si nga niya si Jolito Boy.
Pag imo ang pag-ari dire. Jolito boy.
Nya hangover pa rin siya.
Gabi pa, gabi pa na siya kakuan.
<laughs> Oh. Shout out nila.
Salamat, salamat sa.
Yung mga hugaw kayo ang mga hitsura sa mga tao. Mga dito ta.
Ato lang sa puta po na to pagkaon, ato lang sa okay ra ba ninyo? Bulol pa na.